Ako si Dr. Miguel Santos, ang inyong lingkod na doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Magandang araw sa inyo. Marahil sinabihan na kayo na talikuran ang matatamis na bagay mula ng araw na kayo ay madiagnose. Bigla na lang bawal na ang makatas na dalandan, ang manamis-namis na peras tuwing tag-init o ang payapang sandali kasama ang paboritong prutas pagkatapos mananghalian. Tila ba ang unang kailangang isakripisyo ay ang kaligayahan? Pero heto ang isang bagay na hindi sasabihin sa inyo ng karamihan, hindi lahat ng matamis na prutas ay iyong kaaway. Sa katunayan, ang ilan sa mga ito, ang mga pinakakaraniwan pamilyar at nagbibigay ginhawa, ay maaaring makatulong na mapababa ang iyong blood sugar, hindi mapataas ito. Pagkatapos ng edad 60, nagiging mas sensitibo ang ating mga katawan. Mas mabilis tumaas ang blood sugar, mas madaling manghina ang enerhiya, at marami sa atin ang nagsisimulang mamuhay sa tahimik na takot sa bawat kagat. Ngunit ang pagtanda ay hindi nangangahulugang kailangan mong mamuhay sa palagiang paghihigpit. Paano kung sabihin ko sa inyo na may 5 napakatamis na prutas? Mga prutas na malamang ay nilalampasan mo lang linggo-linggo na hindi lang ligtas, kundi napatunayan pa ng siyensya na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar, nagpapaginhawa ng panunaw at nagbabawas ng pamamaga. Sa araw na ito, muli nating tuklasin ang 5 prutas na iyon. Ipapakita ko sa inyo kung paano sila nakakatulong, kung paano sila kainin ng matalino, at kung bakit sila ang maaaring maging banayad na pagbabagong hinihintay ng iyong katawan. Ang mga ito ay hindi mga milagrosong lunas. Sila ay maliliit na pang-araw-araw na pagpili na puno ng lasa, alaala at ginhawa na tahimik na sumusuporta sa iyong kalusugan sa mga paraang hindi kailanman magagawa ng gamot. At bago tayo magsimula, sagutin ninyo nga ano ang prutas na pinakanamimiss ninyo mula nang malaman ninyong may mataas kayong blood sugar, ay type ito sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong kwento.
At kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button kung saan muli nating isinusulat ang mga alituntunin ng malusog na pagtanda ng magkakasama. Ngayon, magsimula na tayo. Ang unang prutas ay maliit, pula at mas matamis kaysa sa iyong natatandaan. Ngunit ang epekto nito sa iyong blood sugar ay maaaring ikagulat mo. Mga strawberry. Ang mga strawberry ay madalas na mukhang masyadong matamis para maging ligtas, lalo na para sa mga namamahala ng diabetes. Ngunit ang maliit na pulang prutas na ito ay isa sa mga pinakamatalinong pagpili na maaari mong gawin. Hindi lang ito masarap. Puno ito ng mga compound na sumusuporta sa pagkontrol ng blood sugar sa mga nakatatanda. Ang sikreto ay nasa anthocyanins, ang mga antioxidant na nagbibigay sa mga strawberry ng kanilang matingkad na pulang kulay. Ang mga compound na ito ay napatunayang nagpapabagal sa panunaw ng glucose at nagpapabuti ng insulin sensitivity na tumutulong sa iyong katawan na pamahalaan ang asukal ng mas mahusay. Isang pag-aaral noong 2016 na inilathala sa Journal of Nutritional Biochemistry ang kumumpirma na ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin tulad ng mga strawberry ay maaaring makabuluhang bawasan ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Malaking bagay iyan pagkatapos ng edad 16, kung kailan natural na nagiging mas insulin resistant ang katawan. Ngunit higit pa riyan ang nagagawa ng mga strawberry. Naglalaman sila ng mga anti-inflammatory antioxidant na tumutulong bawasan ang paninigas ng kasukasuan, pamamaga at ang chronic inflammation na nag-aambag sa pagkapagod at paghina ng memorya. Ang isang tasa ng strawberry ay nag-aalok din ng banayad na dosis ng fiber sapat upang suportahan ang panunaw nang hindi nagdudulot ng problema sa mga sensitibong tiyan. Para makuha ang pinakamalaking benepisyo, mahalaga ang tamang oras at pagpapares. Huwag kumain ng strawberry ng mag-isa sa walang laman na tiyan. Sa halip, ipares ito sa isang dakok ng almendras o isang kutsara ng purong Greek yogurt.
Pinababagal nito ang pagsipsip ng asukal, binabalanse ang mga antas ng enerhiya, at nagiiwan sa iyong pakiramdam na busog, hindi matamlay. Maraming nakatatanda ang nakatuklas na ang pagsasama ng mga strawberry ilang beses sa isang linggo, lalo na sa hapon, ay tumutulong sa kanila na maging mas masigla at hindi gaanong umaasa sa mga naprosesong merienda. Kaya oo, matamis ang mga strawberry, ngunit kapag kinain ng matalino, hindi sila kumikilos laban sa iyo, kumikilos sila kasama mo. Nagdadala sila ng lasa, ginhawa at makapangyarihang sustansya sa iyong plato. Sunod, tingnan natin ang isang prutas na tila napaka-ordinaryo para maging makapangyarihan, ngunit tahimik nitong pinoprotektahan ang iyong puso at ang iyong blood sugar sa loob ng maraming henerasyon. Pag-usapan natin ang mga mansanas. Ang mga mansanas ay hindi sinusubukang magpasikat. Hindi sila kapansin-pansin o kakaiba. Ngunit pagdating sa pamamahala ng blood sugar at sa magandang pagtanda, ang abang prutas na ito ay maaaring isa sa mga pinakamakapangyarihang kaalyado na iyong hindi napapansin. Ang nagpap-espesyal sa mansanas ay ang mataas na nilalaman nitong soluble fiber, lalo na ang pectin. Ang pectin ay bumubuo ng isang parang gel na substance sa bituka na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa iyong daluyan ng dugo. Nangangahulugan iyon na ang pagkain ng mansanas ay hindi nagpapataas ng husto sa iyong glucose. Sa halip, naghahatid ito ng matatag na enerhiya, isang bagay na kailangan ng mga nakatatanda upang mapanatili ang lakas at maiwasan ang mga biglaang pagbagsak ng enerhiya sa gitna ng araw. Isang pagsusuri noong 2020 sa journal na Nutrients ang kumumpirma na ang soluble fiber mula sa mga prutas tulad ng mansanas ay maaaring makabuluhang bawasan ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain at mapabuti ang pangmatagalang kontrol sa glucose. Ngunit hindi lang sa blood sugar nakakatulong ang mansanas. Sinusuportahan din nito ang malusog na panunaw na karaniwang bumabagal sa pagtanda.
Ang natural na fiber sa mansanas ay nagsisilbing banayad na walis na pinapanatiling maayos ang daloy nang hindi nagdudulot ng pulikat o discomfort. Ito ay lalong nakakatulong kung nakakaranas ka ng constipation o irregular na panunaw, mga karaniwang issue pagkatapos ng edad 60. Bukod pa rito, napatunayan na sinusuportahan ng mansanas ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagtulong na mapababa ang antas ng LDL o bad cholesterol. At nariyan din ang emosyonal na benepisyo. Ang pagkagat sa isang malutong na mansanas ay nagdudulot ng isang uri ng kasiyahan, simple, nakakakalma, pamilyar. Pinapaalala nito sa iyo na ang malusog na pagkain ay hindi kailangang maging boring o walang lasa. Maaari itong maging masarap sa panlasa, maganda sa pakiramdam at mabuti sa katawan, lahat ng sabay-sabay. Kung pinamamahalaan mo ang iyong blood sugar, narito kung paano gamitin ang mansanas para sa iyo. Iwasan ang juice at applesauce na nag-aalis ng fiber at mabilis na nagpapataas ng blood sugar. Sa halip, kainin ang buong mansanas, mas mabuti kung kasama ang balat kung saan naroroon ang karamihan sa mga sustansya. Ang pagpapares ng mga hiwa ng mansanas sa isang kutsara ng peanut butter o isang maliit na piraso ng keso ay ginagawa itong mas blood sugar friendly na merienda na nakakabusog din. Kaya sa susunod na dumaan ka sa lalagyan ng prutas, huwag maliitin ang tahimik na mansanas na iyon. Maaaring hindi ito sumisigaw para sa atensyon, ngunit laging nariyan ito sa tuwing kailangan mo ng suporta mula sa iyong puso hanggang sa iyong blood sugar, sa iyong panunaw at sa iyong kapayapaan ng isip. At kung naghahanap ka ng isang bagay na kasing balanse, ngunit may kaunting tropical na ningning, ang susunod na prutas ay maaaring makagulat sa iyo. Tingnan natin ng mas malapitan ang mga peras. Malambot, makatas, at madalas na hindi napapansin ang mga peras ay nag-aalok ng higit pa sa isang masarap na kagat.
Para sa mga senior na namamahala ng kanilang blood sugar, ang prutas na ito ay isa sa mga pinakatagong lihim ng kalikasan, lalo na dahil nagdadala ito ng tamis ng walang matinding kahihinatnan. Ang mga peras ay natural na mayaman sa soluble fiber kung saan ang isang katamtamang laking peras ay nag-aalok ng halos 6 na gramo. Karamihan nito ay nasa balat. Pinababagal ng fiber na ito ang panunaw na tumutulong sa glucose na unti-unting pumasok sa daluyan ng dugo. Isang pag-aaral noong 2015 na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition ang natuklasan na ang regular na pagkonsumo ng peras ay nauugnay sa mas mababang panganib ng type 2 diabetes, salamat sa kakayahan nitong mapabuti ang insulin sensitivity at suportahan ang matatag na metabolismo ng glucose. Ang dahilan kung bakit partikular na nakakatulong ang peras para sa mga nakatatanda ay ang pagiging magiliw nito sa panunaw. Ang malambot na texture at mataas na nilalaman ng tubig ay ginagawa itong madaling nguyain at nakakakalma sa tiyan. Malaking tulong iyan kung nakakaranas ka ng mas mabagal na panunaw o pagiging sensitibo sa asido. Ang fiber ay nagsisilbi ring natural na regulator na pinipigilan ang parehong constipation at pagtaas ng blood sugar sa isang banayad at tuloy-tuloy na paraan. Ngunit hindi lang bituka ang tinutulungan ng peras. Naglalaman din sila ng mga flavonoid, isang grupo ng mga antioxidant na nauugnay sa pagbawas ng pamamaga at mas mabuting kalusugan ng puso, dalawang pangunahing alalahanin habang tayo ay tumatanda. Ang mga compound na ito ay tahimik na gumagana sa likod, sumusuporta sa iyong puso, kasukasuan, at maging sa iyong utak. Ngayon, para makuha ang pinakamaraming benepisyo mula sa peras, mahalaga ang tamang oras at paghahanda. Pumili ng mga peras na matigas, ngunit hinog. Ang Bartlett at Bosc ay parehong mahusay. Kainin ito kasama ang balat upang mapanatili ang fiber. Kung kakain ka nito bilang merienda, ipares ito sa ilang hilaw na walnuts o isang hiwa ng pabo.
Ang kombinasyong ito ay nagdaragdag ng protina at malusog na taba na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal at nagpapanatili ng iyong enerhiya na matatag. Maaari mo ring bahagyang pakuluan ang mga peras na may kanela at kaunting tubig para sa isang mainit at blood sugar-friendly na panghimagas. Ito ay isang mahusay na paraan upang pawiin ang mga cravings nang hindi bumabaling sa mga naprosesong matamis. Kaya habang ang mga peras ay maaaring mukhang simple, naghahatid sila ng matatag na nutrisyon at banayad na lakas, perpekto para sa mga nais makaramdam ng kontrol sa kanilang kalusugan nang hindi isinusuko ang maliliit na kasiyahan sa buhay. At kung pag-uusapan ang banayad na lakas, may isa pang prutas na darating na maaaring ikagulat mo. Ito ay maliit, berde at maaasim sa labas, ngunit sa loob, puno ito ng mga sustansya na pasasalamatan ng iyong katawan. Pag-usapan natin ang kiwi. Ang kiwi ay maaaring mukhang simple, mabalahibo sa labas, matingkad na berde sa loob, ngunit isa ito sa mga pinakahindi napapansing prutas para sa mga taong higit sa 40, lalo na sa mga sumusubok na pamahalaan ang blood sugar at panunaw ng sabay. Ang nagpap-espesyal sa kiwi ay ang mababang glycemic index GI nito at mataas na nilalaman ng fiber na parehong tumutulong na maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang isang katamtamang laking kiwi ay naglalaman ng humigit kumulang 2 gramo ng fiber, kabilang ang soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa daluyan ng dugo. Isang pag-aaral sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition 2010 ang natuklasan na ang pagkonsumo ng kiwi ay nakatulong na mapabuti ang glycemic response sa mga taong may metabolic syndrome, kaya ito ay isang matalinong pagpili para sa mga nakatatanda. Ngunit ang mga biyaya ng kiwi ay higit pa sa blood sugar. Naglalaman ito ng isang enzyme na tinatawag na actinidin na tumutulong sa pagtunaw ng protina sa tiyan. Ginagawa itong isang natural na tulong sa panunaw, lalo na para sa mga senior na madalas makaranas ng mas mabagal na paggana ng panunaw.
Sa katunayan, napatunayan sa ilang maliliit na klinikal na pagsubok na ang kiwi ay mas epektibong nakakapagpaginhawa sa bloating, constipation at indigestion kaysa sa mga gamot na nabibili sa botika. Ang kiwi ay puno rin ng vitamin C, halos doble ng isang dalandan at isang malusog na dosis ng vitamin, potassium at mga antioxidant. Sama-sama, sinusuportahan ng mga sustansyang ito ang immune function, kalusugan ng puso, at tumutulong na bawasan ang pamamaga sa buong katawan. Para sa sino mang namamahala ng paninigas ng kasukasuan, pagkapagod, o pagiging malilimutin, ang kiwi ay nagbibigay ng suporta ng walang sugar crash na dulot ng mas naprosesong pagkain. Kaya paano mo dapat kainin ang kiwi? Una, iwanan ang balat kung kaya mo itong kainin. Ito ay nakakain at triple ang nilalaman ng fiber. Hugasan lang ito ng mabuti. Hiwain ang prutas at ipares ito sa isang maliit na serving ng cottage cheese na walang asin o kainin kasama ng isang nilagang itlog bilang bahagi ng magaan na almusal. Maaari mo ring i-freeze ang mga hiwa ng kiwi para sa isang nakakapreskong merienda sa hapon. Sa kabila ng maliit na sukat nito, nag-aalok ang kiwi ng malaking lakas. Madali itong tunawin, madaling ihanda, at mabait sa iyong blood sugar. Pinapatunayan nito na kung minsan ang pinakamaliliit na prutas ang naghahatid ng pinakamalaking epekto. Ngunit ngayon tapusin natin sa isang klasiko. Ang susunod na prutas na ito ay kasama mo na sa buong buhay mo, ngunit marami pa ring tao ang hindi nakakaalam kung gaano ito ka-blood sugar friendly, lalo na kapag kinain ng buo, hindi ginawang juice. Balikan natin ang pinagkakatiwalaang dalandan. Ang mga dalandan ay madalas na hindi nauunawaan. Sa loob ng maraming taon, sinabihan ang mga taong may diabetes na iwasan ang mga ito, masyadong matamis, masyadong mapanganib, masyadong maraming asukal.
Ngunit ang katotohanan ay kapag kinain mo ang buong prutas, hindi ang juice, ang mga dalandan ay maaaring aktwal na makatulong na suportahan ang matatag na blood sugar at pangkalahatang kalusugan sa mga nakatatanda. Ang susi ay nasa fiber, lalo na sa manipis na puting lamad sa pagitan ng bawat bahagi. Naglalaman ito ng soluble fiber na nagpapabagal sa paglabas ng asukal sa daluyan ng dugo. Nangangahulugan ito na ang natural na asukal sa isang dalandan ay unti-unting nasisipsip na iniiwasan ang matatalas na pagtaas na maaaring idulot ng mga juice o mga pinrosesong matamis. Isang pag-aaral sa British Medical Journal BMJ noong 2013 ang natuklasan pa nga na ang pagkain ng buong citrus na prutas tulad ng dalandan ay nauugnay sa isang makabuluhang mas mababang panganib ng type 2 diabetes, habang ang pag-inom ng fruit juice ay nagpapataas ng panganib na iyon. Ngunit nag-aalok ang mga dalandan ng higit pa sa mga benepisyo sa blood sugar. Puno sila ng vitamin C na sumusuporta sa iyong immune system, isang kritikal na bentahe habang tayo ay tumatanda. Naglalaman din sila ng potassium na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo at mga citrus flavonoid tulad ng hesperidin na napatunayang nagbabawas ng pamamaga, sumusuporta sa sirkulasyon at nagpoprotekta sa paggana ng utak. Ang mga ito ay mahahalagang depensa laban sa mga tahimik na hamon ng pagtanda, paninigas, pagiging malilimutin, mababang enerhiya at pagtaas ng presyon ng dugo. Ngayon, pag-usapan natin kung paano kumain ng dalandan ng walang pag-aalala. Una, iwasan ang juice. Kahit ang 100% natural na orange juice ay kulang sa fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal. Manatili sa buong dalandan, mas mabuti kung maliit hanggang katamtaman ang laki. Kumain ng isa sa huling bahagi ng umaga o sa hapon, ipares sa isang nilagang itlog, ilang almendras o isang hiwa ng whole grain na tinapay na may abukado.
Ang kombinasyong ito ay nagpapanatiling balanse ng iyong blood sugar at ginagawang mas nakakabusog ang prutas. At huwag kalimutan ang emosyonal na ginhawa. Ang pagbabalat ng isang dalandan, ang paglanghap ng sariwang amoy nito, at ang pag-savor nito bawat hiwa ito ay isang sandali ng kalmado ng koneksyon sa alaala at ng pagpili ng isang bagay na masarap at nag-aalaga sa iyong katawan. Kaya't bagamat ang mga dalandan ay maaaring hindi makatarungang hinusgahan, tiyak na may lugar sila sa iyong plato, lalo na kapag kinain ng buo at ipinares sa kaunting protina o malusog na taba. Ang isang malaking bahagi ng buhay pagkatapos ng edad 60 ay tungkol sa pag-alis ng takot, lalo na ang takot sa pagkain. Sa loob ng maraming taon, sinabihan kayo na magbawas, sumuko at lumayo sa anumang nagdudulot ng labis na tamis o ginhawa. Ngunit paano kung ang katotohanan ay mas banayad kaysa doon? Paano kung ang susi sa pakiramdam na mas malakas, mas magaan at mas may kontrol ay hindi sa pag-iwas sa lahat ng bagay, kundi sa matalinong pagpili? Ang mga prutas na pinag-usapan natin ngayon ay hindi lamang mga merienda. Sila ay mga senyales. Mga maliliit na pang-araw-araw na paraan ng pagsasabi sa iyong katawan, inaalagaan kita. Nagdadala sila ng kulay sa iyong mga pagkain, suporta sa iyong kalusugan, at kagalakan sa iyong rutina. At hindi mo kailangang gumawa ng mga dramatikong pagbabago. Kailangan mo lang magsimula isang mangkok, isang hiwa, isang mas mahusay na pagpili sa bawat pagkakataon. Dahil ang iyong katawan ay nakikinig pa rin. Ang iyong enerhiya ay naghihintay pa rin. At ang iyong kwento, oo, kahit ngayon ay isinusulat pa rin. Isang mahalagang aral na nais kong iwan sa inyo. Ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagbabawal, kundi sa pag-unawa. Ang pag-unawa kung ano ang gumagana para sa iyong katawan ay nagbibigay daan sa iyong ibalik ang tamis sa iyong buhay sa iyong sariling mga termino. Kung mayroong isang bagay sa video na ito na tumatak sa iyo, gusto kong marinig ito. Anong prutas ang muli mong ibabalik sa iyong buhay ngayong linggo?
Mangyaring iwanan ang iyong sagot sa mga komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. At kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo na maging mas kumpiyansa, mas may pag-asa o mas hindi tatakot sa kung ano ang nasa iyong plato, mangyaring bigyan ng like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong mahalaga sa iyo, at huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan at karapat-dapat kang harapin ang kinabukasan na may pakiramdam na suportado, may kapangyarihan at malusog. Hindi ka pa masyadong matanda at hindi pa huli ang lahat. Hayaan nating bumalik ang tamis ayon sa iyong kagustuhan.